Nakasanayan ko nang maglakbay gamit ang bisikleta. Marami na akong napuntahan na lugar at marami pa akong gustong puntahan. Sa haba ng aking nilalakbay ay nararamdaman ko din ang mapagod. Pero hindi ako titigil. Magpapahinga lang, pero ipagpapatuloy ko ulit ang aking pagpipidal. Tanging dalawang gulong at isang manibela ang aking sandata upang makarating ako sa destinasyon na pinili ko. Alam ko naman na mahaba ang aking lalakbayin at alam ko naman na maraming beses akong pwedeng mapagod. Pero alam ko din na maganda ang patutunguhan ng paglalakbay ko. Maaaring hindi ngayon, pero makakarating din ako doon. At alam kong maraming sagabal, pero hindi ako titigil sa aking pagpipidal. Alam ko din na sa aking pagbibisikleta ay pwede akong tumumba, pwede akong masugatan at magalusan. Pero alam ko na ito yung paraan para masubukan ko ang aking kakayahan. Kasi kung matatakot ako na matumba at magalusan, paano na lang ang aking nasimulan? Titigil nga ba ako o mananatili akong lalaban? Yan ang mga tanong na gumugulo sa aking isipan. Yan ang tanong na ngayon ko lang nalaman ng kasagutan. Kasi ang pagpipidal pala ng bisikleta ay parang pag-abot ko lang ng pangarap ko. Mahaba ang nilakbay ko, matagal ang proseso, pero eto, lumaban ako. Pinatunayan ko na hindi lahat ng napapagod ay titigil na lang. Pwede naman kasing magpahinga at magpidal ulit. At hindi lahat ng natatakot ay mananatiling takot. Magtiwala ka lang sa sarili mo nang maisip mo na wala pala dapat puwang sa puso mo ang matakot. Maraming beses na akong tumumba, maraming beses din akong nagalusan at maraming beses din akong natakot. Pero tumayo ako, lumaban at mas naging matatag. Hanggang sa eto, nakarating ako sa destinasyon ko, ang matagal ko ng pangarap, ang maging guro at magturo sa mga kabataan. Maglakbay ka lang patungo sa pangarap mo.